Sige nga, sample nga.
Ah, Sample lang ano, ng Kahit anong anime.
Sample. Kahit anong anime.
Ah, sige. Eto, sa ano, try natin yung mga wala. Hanggang sa muling pagkita. Paalam! Boses naman ni, ano, ni Kogoro Mori sa Detective Conan.
Hello? Narinig ba ako? Conan? Alam ko ng pagkasunod-sunod. Kilala ko na ako sino ang tunay na salarin. Walang iba, si Mr. Mokugawi.
Tapos boses ng mga Doraemon, ganito. Ano ba naman yan, Nobita? Oy! Tapos boses ni Joshua.
Kuhang-kuha si Nobita.
Tama ka na. Ay, sabi maglalaro tayo.
Kuhang-kuha si Nobita. Nobita pa nga.
Boses ni Suneo. Ayun, grabe yun. It's me, Suneo. Totoo yun. Tapos boses ni Nobita. Uy, nako, nakita mo ba si Doraemon? Ha, Doraemon, hoy! At boses ni Namunod.
Oh, nandito, nandito ako.
<laughs> Galing ah.
Ganun kaya.
Si Doraemon nga.
Yung hinahanap si Doraemon, nandito na ako. Ay, nalulungkot na ako dito, Nobita. Ay!
<laughs>
Ayun, so okay na. <laughs> Familiar ka ba sa Ghost Fighter?
Hindi masyado.
Ha? Ishii Taguro?
Sige nga.
Oh, ganito.
<clears throat> Eugene, ilalabas ko na ang 100% para sa'yo.
Tama yun, kapatid. Lalabanan natin siya.
Sa kabila naman, mag-ingay para kay Eugene.
Tapusin, tapusin. O, diba? Tapos ganun. Tapos, try natin yung boses ng Google. Hello sa inyo. Ako nga pala si Google. Gusto kong tumawa. H A H A H A. O, ganun mismo.
Si Siri nga.
Pagpunta ng ilang kilometro, kumanan. Huwag kang kumaliwang buwakan na shit ka.
<laughs> Mas matanda, sige.
Mas matanda si Lolo.
Ay, nako, nako, yung tuhod ko, kalmahan mo. Ay, ako si Lolo. Oh, alam niyo ba yung pinanganak ako noong 1998? Nakipaglaban ako sa World War II. Kalmahan niyo, ako si Lolo.
Ah, ganun. Okay na.
<laughs> Baka kunin ka niyan. Talent, mag voice over.
Oh, si
Oh, dito lang. Michael.
Yun. Ayos nga yun.
Cavite.
Pwede na. <laughs> Okay na, goods na. <laughs>